Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Rosalie M. You guys. And for, for today's video guys, uh, dito kami sa highway. Pauwi na po kami guys. Galing po kami na grocery sa S M. Ayan. So ayan guys, kung bago po kayo dito sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like, uh, share, comment at please subscribe nyo rin po ako guys. Click ang aking notification bell para uh, updated po kayo sa sunod na aking uh, upload. Ayan. Ayan po guys. At nandito na nga kami sa highway guys. Pauwi na po kami guys. Ayan. So, sobrang init po ng panahon dito guys. At dito mag U-turn lang kami guys kasi bawal nga mag ano doon mag U-turn sa harap ng S M. So kailangan pa namin mag uh, U-turn dito. Ayan. So ayan po guys. Buti na lang po guys, hindi po ma-traffic. Ayan. So madali lang naman guys, malapit lang naman kami dito sa S M guys. Ayan, madali lang siya. Uh, pag walang traffic guys, ano lang siya, five minutes lang mula sa aming bahay. So ayan guys, dito kami sa highway guys. Ayan. So ayan po oh, yung <clears throat> madadaanan na natin yung ano guys, S M. Yan guys, so sobrang ganda ng sky of napaka blue. Ayan, sobrang init po guys. Napakainit po ng panahon. So ayan po guys, nakikita nyo yung S M. Ayan po, dyan po kami galing guys, nag-grocery. So nag-U-turn lang po kami. Ayan. So ayan po guys. Sana ganito walang traffic lagi guys, kasi dati madalas yung traffic. Sobrang traffic po talaga dito guys minsan. Ayan. So malapit na lang kami guys. So ayan guys, tuloy-tuloy lang yung takbo.
So, palapit na kami guys, no? Ayan. Madali na lang guys, oh.
What the hell are you
Ayan. Paliko na kami dito sa aming ano guys. Dito kami liliko sa may kilid ng Phoenix Gas Station. Dito yung mga madadaanan dito uh, papunta sa amin guys, sa highway. So, yan po guys. Liliko na po tayo.
on?
Come on, come on, come on, come on.
Ito na kami. Liliko na kami guys. So, yan. Napasok na doon sa aming uh, subdivision po. So, yan. Ito yung madada madadaanan namin guys, bago yung amin. So, so yan po guys, malapit na tayo. Madadaanan din natin dito yung uh, Dominican guys. Ayan. Dominican. Ayan po yung Dominican School. So, ayan, papasok na kami dito guys. At dito na nga kami sa aming subdivision.
What time now?
Ito na yung aming.
eleven forty-nine.
So, malapit na kami dito sa aming bahay guys.
So, yun lang po guys. Thank you for watching and God bless us all. Ayan. Bye-bye.
So, ayan po guys, dito na po.
Don't forget to like and share.